Hey guys, ito yung nilagang baka. Luto na siya. Ito yung niluto kagabi. So, ngayong umaga, masibo na talaga siya. Lumulutang yung sibo nito kanina. So, ngayon, ang ginawa ko, kumuha ako ng isang kaldero at inilipat ko dito yung mga laman. So, para po hindi natin mahigop yung sabaw na puro sibo, ang ginawa ko po sa kanya ay sinala ko. Hindi ko na videohan kung paano ko sasalain kanina. Sinala ko siya ito sa salaan. Ayan. So, ayan po ang nakuha kong taba. Taba po yan. Sibo. Ayan po, napakadami oh. Ayan. Sibo ng baka. Delikado, di ba? Fatty liver ang abutin. Kaya nga dati, ganyan dito ang gawa. Sige, gustong-gusto ko ng taba. Hinahalo namin yan. Pag nahalo ko yan sa paglalaga ng baka. Eh, ngayon, nagkaroon ako ng fatty liver. So, nag-iingat na kumain ng ganyan. So, ito kagabi ay nilaga. Hindi makita yung lumulutang lang yung taba niya. So, hindi natin masiparet kasi nandun na eh. Mainit na siya. So, ngayong umaga, ang ginawa ko, dahil malamig na siya, sinala-sala ko siya. Yung sibo dito kanina. Ayan o, ngayon natitira pa, nilalagay ko siya doon. Ayan. Tapos, yung laman, nilipat ko sa isang kaldero. So, yun pong natitirang sabaw, yan, wala na siyang masyadong sibo na lumulutang. Ayan. Wala na. Wala na akong masasandok. Ayun, guys, ang gagawin nyo, pag may natitira kayong nilagang baka, paggising nyo sa umaga, makita po naglulutangan yung ano, buo-buo yung taba. So, yun pong gagawin niyo. Kung gusto nyo pa ulit siyang kainin, ililipat nyo po dito sa isang kaldero. Ayan. Ayan siya. Ilagay nyo po dito, ilalagay din po natin yung sabaw. Pero wala na siyang sibo. Kasi nandun na po sa isang Yan. Tama na yan. Nandun na siya sa isang pinggan. Ganun ko guys ang gagawin nyo. Kasi po didikit po yun sa atin atay. Yung po nagko-cause ng cholesterol. Hindi po kasi yan matutunaw eh. Hindi yan matutunaw yan. Hindi kayang tunawin. So yung pagka nabuo na yan, punta sa ating bato, gallbladder, andun na iipon yung bato. Kaya naging bato kasi tumigas na yung mantika, yung taba. Kaya naging bato doon sa ating gallbladder. Hanggang sa tumagal lang, tumagal, tumagal, ganun lagi, wala tayong pag-iiwas na gagawin. Eh, magulat na lang tayo, mayroon nang tapat tayong gallbladder stone like me. So sa ngayon po ako ay nagagamot. Nasa 1 year na mahigit. Sa awa naman ng Diyos, eh, okay na, medyo okay na rin. Lumabas na yung maraming bato na maliliit. Sumama na sa dumi. May ginawa po kaming yung doktor ko na hindi pa ako nagpa-opera. Kundi, may itinik na gamot, tapos mayroong flushing. So, may session po yun. Gusto kong every week, mas maganda kung bago pa lang iyon, eh, gagawin mo siyang sa isang linggo, 3 times a week, ganun. So, nung bago pa lang, yun ang ginawa ko, 3 times a week. So, sa ngayon, pwedeng mag-weekly na kasi nawala na po yung mga, yung maliliit na bato. So, mayroon po akong video nun na talagang lumabas po yung mga batong maliliit. Yun lang po guys. Pag naglaga po kayo ng baka, hanggat maaari, wala siyang taba. Tapos, kung halimbawa nga po na yun kinabukasan ay may natira pa, tingnan nyo po yung nilaga nyong baka. Andun po yung matitigas na taba na lumulutang. So, ang gagawin po natin, sasalain po natin siya bago natin iinitin ulit. Ayan. Ang natirang baka. So, mayroon masang maliliit na titira, at least hindi na po yan masyadong nakakatakot kasi maliliit na siya. So, at actually, hindi naman talaga sa taba ng maliliit na, hindi na. Para mga katas na lang ito ng gulay. Maliliit na siya. Wala, wala, wala na siya, oh. Wala na. Katas na yung mga gulay, katas ng mga sibuyas, yun, ayun. Ano siya, oh. Tapos siya. Iinitin ko na siya. Yun lang guys. Thank you for watching.